Mga kabagis, another day, another vlog naman po tayo. At sa araw na ito mga kabagis, magkakabit po tayo ng spandrel. Ito po yung nilagyan ko ng simolding noong nakaraang araw o nung nakaraang video ko. At kung napanood nyo yung mga kabagis, mag-isa lang ako. Pero ngayon mga kabagis, kasama ko si Boss Jack. Habang ako po yung nagkakabit ng spandrel at barena, siya naman po yung naglalagay ng rivets. So sa pagkakabit nga po pala ng spandrel mga kabagis ay hindi rin madali dahil kailangan po yan na lagyan ng rivets at siyempre mga kabagis, kailangan po yan naka-eskwala para hindi naman po siya pangit tignan. So siyempre mga kabagis, nandito pa rin tayo sa Amungan, Zambales sa ating nilagyan ng parapet tsaka ng yero na nakaraang video ko rin. Mapapanood nyo po yan sa ating mga video. Kaya't samahan nyo po kami mga kabagis sa pagkakabit ng spandrel. Tara! At yan po pala yung ventilation mga kabagis, yung ating kinakabit na yan. Yan, may mga butas-butas po na yan na spandrel. Yan po yung ventilation ng ating kisame. So kailangan po mga kabagis may ventilation sa kisame para hindi naman masyado mainit yung ating kisame kasi na-absorb po ng yero yung init na yan, nakukulob dyan sa loob ng kisame. So importante pong may labasan yan para hindi na po ganun kainit yung ating bahay.
So yun mga kabagis, ito na po yung ating finished product. Tapos na po yung ating spandrel mga kabagis. At kung nakaabot ka naman na po sa parte nito ng ating video, paki-like, follow and share na lang po para malaman ko naman kung saan nakaabot yung ating video. Paki-comment na rin mga kabagis kung taga saan ka. So ayan mga kabagis, yan na po yung ating finished product. Ayan na po yung spandrel natin. So kita nyo naman mga kabagis, may mga ventilation yan bawat corner. At sa medyo gitna meron din ventilation yan. So ayan mga kabagis, marami pong salamat sa panonood.
Yeah. We will never be the same. Looking back at the past, all the lessons that I learned. Every fall, every loss was a bridge that I burned. Now I'm stronger, now I'm wiser, got the fire in my soul. Every step, every breath, getting closer to my goal.